Ayan mga kaibigan, yan, nagpaksiw na po tayo. Tapos yung kamyas po natin kanina, nilagyan natin na sa ilalim po yung kamyas. Parang pinakasapin o pinakabanig niya yung kamyas. Solo flight lang po yan sila ng kamyas mga kaibigan. Hinaan lang po natin ang apoy para maganda po. Yan. Tapos, maglalaga po ako ng malunggay pa kasi alam niyo mga kaibigan, hindi pa po ako kumakain ng agahan kasi tanghalian na naman. Tanghalian na naman. Tapos, sabay na lang po sila ng agahan. Marami po kasi akong ginawa. Yan. Nanguha po ako ng kamyas. Nanguha rin po ako ng malunggay kasi nag-ano po tayo uli, nagpapatuyo pa tayo uli ng malunggay. Sayang kasi yung malunggay na ano lang ng hangin. Ayan mga kaibigan, isang may hawak ng video, isang may hawak ng panghugas. Ayan po talaga, no, mga nanay. Super nanay tayo eh. Ayan. Kailangan po eh, ano lang tayo palagi. Maging masaya lang sa ginagawa. Itong aming shower na gripo, pwede naman po ano. Yan. Dalawang klase po yan. So, yun. Lagyan natin ng tubig dito sa, o, diba? Kasi walang hawak. Yan na lang po yan. Tubig dito sa mineral. Tapos, pakukuluin ko po yan. Tapos, lalagyan po ng dahon ng malunggay. Yan. Dalhin po natin dito. Kaluto na lang po yan ng kanin. Yung pananghalian, yung aking agahan at tanghalian ay magkasabay na po yan. Yan ang ating malunggay. Para masyadong marami ang tubig. Teka. Anuhan po natin. Bawasan natin ng konti. Lagay natin dito sa ano, sa tasa. Kasi mineral yan eh. O, di ba? Ganyan ang mga nanay. Solo flight. Wala kang mautusan. Kasi hinaan natin muna ang apoy. Tapos, ating hugasan ng takip. Kasi alam niyo mga kaibigan, kinabukasan lang yan pag hindi mo na-ref yung ano, na-ref yung malunggay mo, mapapanis po yan. Mabilis mapanis po ang malunggay. Kaya take note, kapag gusto po natin hindi mapanis, ilagay po siya sa ref. Yan, tapos, kuha po tayo ng ating ano, yan. Lakad-lakad lang po tayo ng konti. Ayan po yung ating malunggay kanina na pinitas. Yan, pinapahanginan ko lang po yan. Tapos ito naman yung malunggay natin kahapon. Ayan, nalagyan pa ng ano. Dito po tayo kukuha mga kaibigan. Oh. Ayan, ganyan kadami para powerful po yung ano, yung ating iniinom na malunggay. O, di po ba? Ang mga nanay, ganyan eh. Hindi tayo nag-uutos na, "Oy, pakikuha nga ng malunggay doon. Pakilagay nga ng ganito-ganito doon," di ba? Tayo lang din yan. Kasi, wala na tayong mautusan eh. May mga pamilya na yung ating mga anak. Kaya yung nanay lang. Si Lolo Dodong naman, aywan. Counting post around yan si Lolo Dodong everyday eh. Pero andun yata sa bahay ng isa naming anak, nanonood yan lagi ng palabas sa Tulfo at kay General Bosita. Yan ang mga paborito niyang panoorin araw-araw. Tapos pagdating ng news sa gabi, yan, after ng news, uwi na yan dito para kumain ng hapunan. Si Inday naman, ang inyong Lola Inday naman, ay maraming ano, maraming ginagawa. Yan, ilagay na po natin yan hanggang sa kumulo. Medyo maproseso mga kaibigan, pero kailangan nating tiyagain kung gusto nating maayos ang ating kalusugan. Yan po ang ating malunggay tea. Tapos, siyempre, para hindi na dumami ang hugasan, hugasan na po natin. Yan.
Ayan, malunggay lang naman po yun, di ba? Wala namang amoy yun. Huwag na nating anuhin, huwag na nating sabunin. Lagay na po natin dito sa lagayan agad. Yan. Tapos, yung mga dahon, ito pa po, ang kutsilyo. Ating pamunas na yan. Yan, itong mga dahon, para hindi mapunta doon sa daluyan ng tubig. Ilagay po natin dito. Yan, naka-smile pa yung plastic, oh. Yan. Lalagyan ko yan ng plastic para pag napuno na po yan, isasarado mo lang. Tawag dito, tatali na lang, sabay tapon. Ayan, tapos linisin po natin ito. Ganyan lang mga kaibigan ang mga solo flight. Yung wala ka nang mautusan. Ganyan talaga ang buhay ng isang nanay. Tapos ito, yan, tanggalan natin ng sabon kasi para hindi po siya magka-amoy. Yan. Tapos yung tubig kanina, siyempre nauhaw ang lola niyo. <laughs> Inumin ko muna mga kaibigan ha. Ay, salamat sa Panginoon sa tubig. Tapos pagkainom, para walang hugasan, hugasan natin agad yung ating ininuman, di po ba? Para hindi nakakainis ang lababong tignan. Pag marami kasing hugasan, nakakainis, di po ba? Yan. Tapos ilagay na natin dito. Tapos lagyan natin ng tubig yung ano, hugasan natin. Okay. Ano kaya ang laman ng kusina? Alam niyo, hindi pa ako nag-aagahan eh. At ito po yung ano, sobra nating kamyas. Ano ba ang ulam ngayon? Merong ano, wishes. Kalaban ng buhay ko yan. So, para hindi magastos sa ano, sa pantakip, yung hindi pinggan ang pantakip. Gamitin po natin itong binili sa ano, sa TikTok.
Teka lang mga kaibigan, magalaw, no? <clears throat> Ilagay po natin dito sa kanyang ano, kanyang lagayan. Pasensya na mga kaibigan ha. Kasi masyado pong magalaw ang ating camera. Yan. Kasi diba, pag tinakpan na po natin ganyan yan, kayang-kaya po yan na pasukin ng mga langaw. Lalo na yung mga maliliit, yung kung makukulit na langaw. So, ito po, ayan o, degarter po yan. Alam ko naman na gumagamit naman kayo ng ganyan. So, yan po ang ating ilagay dito sa ating mga sobrang pagkain. Ganyan. Pag, ano, pwede pong doblehin yan para hindi po siya ano ng langaw. O, ayan, di po ba? O, tingnan mo. May ano na naman, mayroon na namang hugasan. Kaya, maghuhugas na naman po tayo. Yan, ganyan po ang nanay. Laging naghuhugas. So, ayan, meron na siyang upuan yung ating ano, kamera. Yan, para matibay siya. Baka matumba eh. Hinigpitan ko lang mga kaibigan. So, mag-ano na po tayo. Maghuhugas na po tayo na gamit ang ating dalawang kamay. Ayan, lamig-lamig pa yung pinanggalingan ng isda. Yan. Maganda po talaga kapag dalawang kamay ang nagtatrabaho kasi mas ano, mas malinis, mas mabilis, siyempre. Ayan, patuluin muna natin dito. Ayan, ganyan po mga kaibigan ha. At kukuha lang tayo ng Zonrox. Ito po yung ating powder. Ganyan po muna natin dito. Pati dito.
Okay. Spread po muna natin. Tapos, lagyan po natin ng Zonrox. Pangpatay po ng mga germs. Yung atin pong Zonrox, hindi po yan sponsor. Hindi po yan sponsored, mga kaibigan. Binili ko po yan sa tindahan. Yan. Para po mamatay yung mga germs kasi ito pong ating lababo, lahat po ay dito. Dito po yan nagtu-toothbrush. Dito po yan lahat naghuhugas ng mga pagkain. So, kailangan lagi po siyang malinis. Yan lang naman po ang trabaho natin mga nanay sa loob ng bahay. Hugasan na rin po natin itong pinaglagyan ng sabon, pati itong ating lagayan ng Scotch Brite. Okay, Zonrox, Scotch Brite. Kamusta kayo? Hindi po sponsored itong ginagamit ko na product nyo, ha? Ayan, baka naman. Ayan, mga kaibigan. Sama na rin natin maglaba itong ano, sayang yung sabon at saka Zonrox. Para malinis din itong ating pamunas. Diba? Ang galing ng mga nanay, diba? Hindi lang yung huhugas ka lang ng pinggan maghapon, kundi lahat ay nagagawa natin. Ganyan kagaling ang mga nanay. Akala ng mga asawang lalaki o yung mga tatay, akala nila walang ginagawa ang mga nanay sa loob ng bahay. Ang totoo niyan, ang pahinga ng mga nanay, gabi lang. Atin pong i-cover itong ano. Sarap ng amoy kapag malinis. Kung naaamoy mo yung malinis, siyempre masaya din tayo kapag malinis, di po ba?
Pag busy pala ang tao, hindi tayo nakakaramdam ng gutom. Ako, pagising ko ng umaga, nagkarga-karga muna ako ng aking apo. Tapos, nagwalis sa labas. Tapos, nagputol ng malunggay ng kapitbahay kasi sabi niya putulin kasi yung mga dahon daw, eh, andoon sa loob ng kanilang garahe. Kaya yun, pinutol. Mabuti naman niya at pinutol. Nakakuha ako ulit ng gagawin na tsaa. Ayan, mga kaibigan. Banlawan ko mabuti. Alam niyo ang ano, ang pamunas natin sa lababo, sa mesa, kapag hindi natin tanggalin talaga kasi minsan parang may maano, tawag dito, may madulas na pakiramdam yung ano, pag nilalabhan natin, parang madulas yung tela. Kaya kailangan talaga lagyan talaga siya ng Zonrox, sabunin mabuti, kususin mabuti, at banlawang mabuti para tanggal yung dulas. Yan, maganda na po yung wala na pong dulas po. May Zonrox na po yan. Kaya okay na po. Mabanlawan, mga kaibigan. Sarap lang maglaba-laba kapag na malakas ang tubig. Yan. Ayan, mga kaibigan. Malinis na. Yan. Yan. Punasan natin itong mga gripo-gripo natin. Tayo din naman po ang nagbebenepisyo kapag malinis ang ating bahay, ang ating lababo. Kaya pa muna natin dyan para makapagtulo. Ano pang gagawin ko? Titikman po natin yung ating tawag dito, ating paksiw, kung maalat ba siya o ano ba siya. Yan, kumukulo na po siya eh. Yan na po ang ating paksiw sa kamyas. Yung ating kinuhang kamyas kanina. Yan.
Teka lang. Ayusin natin mga kaibigan tong ating camera. Sana lang hindi maalat. Saktong-sakto mga kaibigan yung alat. Ayan. Mahirap kasi yung maalat masyado. Ayan, yung mga lagyan natin ng sabaw, yung mga may asin-asin pa dyan. Oh. Hindi matunaw talagang mabuti itong ano, itong mga rock salt. Pag iodized naman, hindi ko naman makontrol ang alat. Yan. Hindi siya pwede palang patuyuin kasi sabi ng aking mga kapamilya, kailangan may sabaw-sabaw. Yan. Pero maya-maya na natin i-ano yan. Patayin yan. Tapos tignan natin yung ating malunggay. Uy, init. Ayan ang ating malunggay. Pwede na yan. Tapos, maglalagay na tayo sa, ano, sa tasa. Yung aking tanghalian at saka <clears throat> agahan. Magkasabay na yan mga kaibigan. Tapos, nakapawis na rin po ako. Grabe po ang pawis ko kanina. Tapos, after kong kumain, magpapahinga tayo ng mga 1 hour bago maligo. Yan mga kaibigan, yung mga dahon na yan, bababa naman yan. Eh kung gusto natin kainin, eh kasi nga gulay naman yan, o di diretso nguya na lang yan.